So hi guys. Yan, magandang umaga po. Pagkatapos po ng school ni Maloy, ay diretso po kami ngayon kala Nanay Minda. At titignan po natin kung may itlog po ng pato. At kami po ay magpapaturo uli kay tatay kung paano magluto or maggawa po na yung papakita po namin sa inyo kung paano po si tatay gumawa ng itlog na maalat. So yan po, kami nandito na kanananay.
Ayun, may naipon.
Yan. Wow! Si tatay po pala marami nang naipong itlog.
Meron pa doon sa kubas yung akin natin.
Kaya po ngayon ay maraming itlog ang bibi. Ngayon po yung mga nag-harvest ng mga palayan. Oh. Tatay, nakailang gawa ka na po?
Aba, parang lima na yata.
Panglima na po ito o pang-anim na?
Pang-anim na yan.
Pang-anim na tray po. Aba, marami na po pala ang tatay nagawa. So yan po, oh. Malalaki. Busog po ngayon ang mga alaga ni tatay na pato. At lagi po sa palayan. Yan o. At si tatay po ay nagpapakulo na ng tubig. Yan. Kailangan po tatay pinakuluan eh.
Hindi lumantot yung tubig.
Para po hindi daw po lumantot o yung bumaho, magkaamoy yung tubig na pagbababaran. Ang tubig po ba ng tatay 1:1 han eh?
Ang
Isang baso po, isang tasa.
Isang tasang asin, mga tatlong tasang tubig.
Ah, yun po pala ang ating tubig.
1, 2, 3. 1 is to 3.
Oh. Isang tasa po na asin at tatlo lamang pong tasang tubig na pinakuluan yan. So, kami po muna ay may mga kukunin pang itlog dun sa kay tatay na kulungan. Tayo, anak. At mahal, may lalagyan ng kanadiyan.
Wala pa.
Wala pa nga.
Wala. Diyan mo muna oh, kay nanay na ayan ah.
Dito.
Oo.
Yan.
Ay, malaki naman yun.
Ba?
Kunin mo na yung 10 pa yata. Ano,
Talaga lang ng isang pananay. Tao.
Si tatay po pala hindi pa nakukuha daw yung mga itlog kanina. Yun na yung mga naipon lang mula kahapon.
Nasaan na?
Dito, ito ah.
Dan po ang masisipag na bibi ni tatay. Grabe mahal, kainit. Pawis-pawisan ako.
Ma, ako ang maglalagay dati.
Ito na natin. Isang daan. Hindi nga, daan naman. Kulang.
Sa nandaan. Anak, maano ka ng yero, honey?
Doon na nagdaan sa kabila.
Ayan, ang mga bibi. Ang pato.
Bato namin yan.
Mga masisipag na pato. Mga itlog. Mahal, ibig sabihin, abay, napakarami na ng tatay, honey. Biruin mong pang-anim na tray na iyan. Tas iyan ay 10 piraso pa. Ayan, namamahinga po ang mga pato. Ay, sayang, oh, may naano na ditong saging ah. Saan ang daan, mahal diyan? So yan guys, natatandaan po ninyo. Dito po dati ang aming kulungan ng mga Rhode Island. So yan po, yung Rhode Island namin ay mga gala na. Si Tatay Rodel na po ang nag-aalaga. Pero hindi na po siya ganun kadami. Gawa ng ano po nung nagbagyo po dito nung malakas, nung mga nakaraan, taon yata yun. Eh yun po ay mga nagkasipon. Mahina po sila sa ganung panahon. Ay yung iba po'y namatay na.
Hoy! Eh! Eh! Tatakutin ko kayo!
<laughs>
Para kayo diyan!
Anak, baka kimano ng yero ha. Anak, dito ka mapuka sa mga bibit.
Ito, Maloy, parang may...
Yan. O sige, lagay mo na dito. Anak, dahan-dahan hat, baka mabasag. Dahan-dahan lang at yan ay maano ah.
Tira mo na isang
Ah, may isa lang dapat na paano. Aba, mahal, malalaki ang ano, ay.
na ano. Malaki nga, malaki nga.
Ano ang kalalaki. Busog po ng palay ay.
Itira mo yung maliit ah. Eh, parang itlog ng manok yung isa, hindi.
Busog po.
Parang itlog ng manok.
Ay, itlog ng manok natin yan, mahal. Itlog ng ano ay, ng ating Rhode Island.
<clears throat> Oh, itlog ng manok ito eh.
Oh, itlog po ng Rhode Island.
<laughs>
Ayan na lang itira mo. Yung itlog ng Rhode Island. Ilan na iyan?
Ano mo?
2, 4, 6, 7. Nasa 10 daw yata, mahal yung itlog ng ano tayo.
Ito pa. May isa pa.
Tantanan.
Anak, baka kay Maye, oh, ang papa na.
Ako na maglalagay. Kaya ito.
Oh, ito.
Yan. Oh, may itlog din ng manok.
Aba, itlog din ng Rhode Island.
Charot!
Isa uli. Sige, kuha anak. Anak, wag na yan. Wag yung sorry.
Hindi, kunin mo.
Ah, sige.
Ating ina.
Dahan-dahan, ha?
Isa pa.
Ba't dito rin pala nakikitlog? Mahal yung mga Rhode Island.
Isa lang. Ah, magtira ka ng isa.
Anak, magtira daw ng isa.
Para may itlog doon.
Aba, wag mo ibabagsak, anak, ha? Sige. Ilan na iyan? Oh, sige na.
Ano? Ano ba?
Yan po nagtira ng isa. At para po alam nila na diyan sila na.
Nandun yata sa may malakata. Baka meron din yan.
Saan? Meron diyan?
Wala. Yun, doon.
Ay, ito ah.
Yan.
Ayun. May isa. Ay, isa mahal.
Dito lang. 2, 4, 6, 8, 9.
Ay, dun ah. Wala dun.
Ay, pakita mo yung mga baby.
Kaya nga. Yan.
Yung iba nasa labas. Ay, wala, mga isa rin. Itlog yata ng manok pati.
Ay, sabi mo sa tatay, siyam lang ang nakuha natin.
Iya. Ang pang-sampu yan. Ito, dami ng laglag na avocado.
Kaya nga, mahal. Sayang han eh.
Pakita mo.
Yan po, napakarami ng bunga ng avocado.
Yan, laglag na.
Ayan po, oh. Kaso po marami na rin pong nalalaglag.
Okay. Let's go.
Gawa ng diba't maulan mahalan. Mahal, dito pala may bunga rin ng mangga. Uwi ah.
Maliit pa.
Hani, mahal tayo manungkit. So yan guys, at tayo po ay minakuhang siyam na itlog. So meron pa naman po sana ay hindi naman po pwede nating hindi iwanan ng isa sa bawat pugad. So yan po natin na itong isasama dun sa ibababad po ni Tatay Rodel. Makukuha ka ba bukas, mahal?
Titingin yan.
Kahit siguro mamaya na lang hapon, mahal.
Dito ah. Ay, may mayo eh.
Anak, huwag kang malikot diyan.
Parang may nasa pong manok ay han eh.
Oo nga, tatay, doon po.
May isa, itinawa namin yung
Sa dalawa pong pugad ay may dalawa pong ano ay.
Oo.
Ano tatay?
itinawa namin ay yung itlog ng manok.
Sa Rhode Island po yan, tatay.
Ano?
Sa Rhode Island. Yung itlog po na yan. O sa kay
Oo.
Oo.
Ninong. Ay, iniwan po namin doon yung isa.
Ayan, malalaki. Malalaki pa ito itlog ngayon.
Malalaki nga yung mga baguhang itlog ay.
So, magsisimula. Mamaya, maya pa baga, tatay?
Mainit pa.
Ah, mamaya pa pala.
Papalamigin muna.
Papalamigin pa po natin yung tubig. At ito po ay pinakuluan.
Ako magtataktak.
Aba, hindi tataktak. Mamaya, mamaya pa.
Eh, kahit siguro lang mga
So, yan po at lalagyan na ni tatay.
Yung 30 lang ang laman na ito.
Oh.
kahit na, papalamig lang naman eh.
So, 30 lang daw po palang laman ay ang isang canister.
32 lang ang laman.
32. Yan, 32 po ang nailagay ni tatay.
32.
Tatay, ito po yung mga ilang araw bago hanguin.
Kuwan. Mga 15 days.
Yan, 15 days. So, yan po ay tinatalaan ni tatay sa kalendaryo kung kailan po ang hango para po hindi si tatay malito. So, ito naman po maghintay uli ng kasabayan ah.
15 days. Oo.
At saka naman po uli yan ni tatay ibababad.
Ay, ano.
Ay tatay, may mga ilang araw po din ninyo bago po kayo makaipon ng halimbawa isang ganyan na isang canister.
Ano? Tama sa 5 araw.
Ah, 5 araw po.
Marami na nabawas pati. Udusin na iya eh. Eh dati 15.
Ay di nahiwat na po yung iba.
Hindi, kinain ng aso.
Ah, nakakapasok po ang aso. So yan po ang tatay may mga pananda.
Ngayon ay 30 yan eh.
Oh.
Eh di 14 pala.
Oh. Sa June 14 po, ang hango ni tatay na yan. So pero ngayon po ay si tatay may mga nailuto na ipapakita po namin sa inyo mamaya. At tayo po'y magbabaak.
So yan po at madali lang. Yung iba po ay ginagawa tati pa sa putikhan eh.
Oo.
Ayan ay oh, tubig lang at asin. Pwede ka nang magkaroon ng itlog na maalat.
Mali, magkukuha ka pa ng magkuha na pa.
Tati, pag kaya po sa itlog ng mga manok ari lang.
Ari, inay, oo, di makukuha lang.
Mas mabilis.
Madali-dali, mga 12 araw siguro.
Ah, okay.
Manipis ang balat ng manok ay.
Manok po han eh. Kumpara sa, ang itik po yung makapalhan ni tatay.
Ang itlog ng manok siya. Makapal ang itlog ng pato.
So yan guys, at dito po sa puno ng mangga na lakihan, ay bibigyan daw po kami ni tatay ng mangga. May 5 pong piraso ay bibigyan daw po kami ni tatay. So yung asawa ko po yung nakapanguha na rin ng buko.
Yan na lang kami.
So yan po, at yung asawa ko ay susungkit na ng mangga. Dalawa lang po ang akin muna ipapakuha. Abay pala ay 6.
Ayan, anim.
Malin dalawa lang nasa taas ah.
Ito lang, oh, ito.
Hindi, yun na, yun nasa taas na.
Ito.
Yan, yan, dalawang iyan.
Ay, tatlo naman ito.
Ay, hindi yung dalawa lang na magkalapit.
Ay, kung mahirap eh.
Hindi.
Baka mo tatlo.
Oh, di ba ga?
Ah,
Dalawa lang at ano, saka na uli yung iba.
okay.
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 Ito laki yan.
Ano sa akin ay ang malaki ito. Ako'y gusto ko na yan.
Nakain ka ba ng mangga?
Ay, mawag. Ito na yan ah.
Anak, may karamag, may karamag.
Kamar.
Kamarag pala. Baka kagatin. Anak, akin na. At baka kayo magkamantsa ang damit ay pampasok mo. Ano, anak? Thank you.
Ito sa iyan ang sa akin ah, yung hinog-hinog, tapos yung kay mama hinog din.
Ayan.
Daddy, ayaw namang.
Ayan, so yan po. At kami nandito na sa amin. At ito po yung mga nahingi namin na itlog na maalat kay Nanay Minda tas kay Tatay Rodel. Ito po. Ito po dadalhin ni Stan sa Dubai. Yan, at ito po yung aming titikman na ito isang piraso.
Bila ka na! Rodel and Minda Pugo.
Wow! Sis, nagmamantika, oh.
Kasama ka, bebe. Bibili kita ng regalo. Tara.
Wow, sis. Ano ba gusto mo?
Para siyang ano lang.
Yeah.
So yan po at ating itatry ang gawa ni Father.
Ano to ka-harvest?
Oh, kalalaga lang ito. Nasa, kahapon daw, no, isang araw yata.
Ngayon?
Ang sarap talaga ng timpla ni tatay.
Mm.
Kahit po talaga sige papakin ninyo.
Hindi ka alata na.
Tamang-tama lang po. Oo, tamang-tama po. So yan guys ha. Yung po namang wala kayong itlog ng itik or bibe.
Sarap.
Ang itlog po ng manok ay pwede ninyong gawin. Kaso nga lang sabi ni tatay, ay dapat ay mga 12 days nyo lang po siyang ibababad. Dahil po, ang 12 days lang ang babad.
Ayan, ilan days? Ayan.
Ito 15 days. Dahil po manipis ang balat ng itlog ng manok kumpara po sa itlog ng mga bibi. So yan, the best.
So ito po yung panglimang tray ni tatay.
Oh.
Yan. Panglimang tray po ito ni tatay na naibabad. Yung pang-anim po yung ibinabad namin kanina. So yan po tatay, nanay, salamat.
Thank you, Tia.
Mm. May madadala na si Stin sa Dubai.
Sa pabitbit.